So dito nga guys, nakababa na nga kami dito. Tapos nagpaalam ako sa bus nito guys. Buti nga guys, nakababa na kami. Oh, wait lang. Kung di mo pa napapanood ang part two, doon ko muna manood guys. Wag muna dito sa part three guys. Ayan o, ang dami natin ng ginawa dito kalokohan. Kaya dito nga tayo mag-start sa part three. Kaya ito nangyari sa amin guys. Eh hindi guys, wait lang. Sorry guys kung ganito yung cam-, kung, kung ganito tayo mag-camera guys, malikot at nasa baba lang ang camera natin guys. Kung ayaw nyo, kung ayaw nyo ng ganito guys, i-skip nyo na tong video na to.
Ang bilis, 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 bilis. Bumangga pa si Myre.
So dito nga guys, andito kami sa tricycle guys, naghihintay ng mga tao dito guys para mag para umalis agad dito yung tricycle guys. Tamo. Ano-ano pinagsasabi dito yung tricycle guys, di ko na-gets guys eh. Kaya tingnan dito guys, tingnan yung mangyayari sa amin dito mga par. Ito na guys.
Tiniyak sa akin ni Buboy na silang dalawang kukuha ng mga brilyante.
Lakad. Balo ka na. Ay, layo pa nun. Kaya ta sila pera, wait lang. Ah, pa, pa. Pera. Dito ka na pera. Pera, pera, may barya po ako sa ano, Red Bull.
Ha?
Dito.
Ay, kayo estudyante, hindi.
Estudyante po.
Ay, kulang pa. Isa tayo.
Ano po?
Hindi dapat na isa. Isa pa, sasakay pa tayo isa.
Sandang.
Pag tagte-thirty ng babayad nyo, lalakad na tayo.
Ano po?
Ha?
Ito lang estudyante.
Ay, di paghintay pa tayo isa. Dapat eh, ano, doon mo. Doon muna kayo sa ano. Kulang, isa. Estudyante pala kayo.
Doon, doon, doon ka sa isa.
Sa loob.
Doon ka sa isa, doon ka sa, doon ka sa loob. Dito tayong dalawa.
Ikaw ang kanan, para dito si ma'am. Ma'am, dito kayo.
So dito nga guys, nagets ko na yung mga sinabi ni kuya. Pero wag na, wag ko na i-explain sa inyo para hindi nyo rin magigets guys. Kaya iyaan nyo lang guys. I-skip ang mga video dito, mga walang kwenta guys. Tingnan mo naman guys, eh. Tingnan mo naman guys yung mukha ko dito mga par, you know, diba? Kinakabahan kasi ano, naman si Pyre naman, tingin si Pyre dito, ayun, sa loob siya, nice, and sa loob siya. Pinakita ko siya din, tapos iba yung nakatabi ko dito guys. Ayan, naiya mag-vlog kasi sayang kung nandito kapatid ko guys, asasari ko sana dito guys, ayun, no, diba? Iyak na iyak ako dito guys, hindi ko katabi kapatid ko dito mga par. So dito nga guys, nasa Springtown na nga kami dito sa village. Parang gumanda ang village dito mga par. Tingnan mo naman guys, ang ganda no. Tingnan nyo guys ha, tingnan nyo. Ang ganda na dito sa ano, Cavite mga par. Ito na guys ha. Dito nga guys, bumaba na, bumaba na nga dito si ate, tapos nagbayad mo. Nakarang sa video. Taas mo nga yung Steve. Ayun ako, diba? Goods.
Kami pasok lang.
So dito nga guys, gumanda nga dito sa Cavite guys. Sa Springtown Village, ang ganda talaga mga par. Tapos dito nga guys, bumaba, bumaba na nga kami dito guys, mamaya tingnan nyo guys ha. Yung reaction na, reaction ng kapatid ko dito guys ninyo. Tuwan-tuwa siya guys, tingnan nyo ha. Tama, nakababa na kami dito guys, nandito na kami. Tingnan nyo na lang. Ito na. Tara, tara na, Pyra. Thank you po. Pyra. Ay, si Pyra guys, nakababa na naman naman guys, ang ganda sa Cavite. Tingnan mo naman. Namiss natin sa Cavite ni Pyra. Ano Pyra? Namiss natin sa Cavite. Mo naman. Oh. Pakaangas tol.
Tingnan mo naman. Eh, si Clau yata yun eh. Si Clau ba yun? Akala ko si Clau eh.
<laughs>
Mukhang, mukhang gurang.
Anong gurang? Baliw.
<laughs> Mukhang gurang.
<laughs>
<laughs> Sorry kung mapapanood mo to, ano Clau. May mukhang gurang sa Pyro dito mga guys. Ay, gusto may pogi na naman dito mga guys. <laughs> Yun, yun, <laughs> May pogi na naman dumadaan dito guys. Tapos pinapugi sa Pyro. Kaya mo guys kinikilig.
Baliw. Baliw. Baliw tao na ito.
Kin <laughs> kinikilig din mo, kinikilig mo, kinikilig.
Baliw. Baliw ka ba?
<laughs>
Wala akong gusto dyan. Baliw. Baliw.
Kinikilig eh, kinikilig eh.
Baliw.
Oo guys, kinikilig na naman siya dito guys. Oh.
Baliw.
Kinikilig.
Anong kinikilig? Baliw.
Ay guys, kinikilig siya para dito sa may pogi. <laughs> May dumaan na pogi guys. <laughs> Oh, lakas ng tawa. <laughs> Lakas ng tawa. Lakas ng tawa.
Automatic na.
Ay guys, nagmumura na kasi kasi kinikilig talaga siya. Ito mo naman. <laughs> Kinikilig, gogi. Guys, guys. Malapit ako sa bahay guys. Oh, malapit na kami.
Okay po.
May pera, may aso pa hero.
Baliw pa rin.
Ganda.
Baliw.
Oh. Ganda ng kasama ko dito guys. <laughs> Ay guys, ang ganda dito.
Baliw.
Grabe. Napakaangas tol. Ay, kala ko sila tita guys. Napakaangas tol. Ay na guys, andito na tayo. Mo excited oh, excited.
Baliw.
Excited niya makita yung crush niya dito guys.
Anong crush? Wala akong crush dito.
<laughs>
Baliw. Puti.
Nagtingin. <laughs> Nagtingin na others eh. Ay guys, parang sarado sila tita dito eh. Ay guys, dito na tayo sa mga sa mga asong ano yun? Ay guys, sinabol tayo ng mga aso dito na naglaga.
Sarado sila dito.
Sarado sila tita guys, sarado sila. Uy, lumakan na yung dalawang ba?
Ano yan? Sino yan?
Ang dami labahin mga guys, mga par.
Ay na yung cellphone ko. Hindi ako na.
Saan ba man nilagay?
Sa'yo yun eh.
Iwan mo nga. Camera-camera ko muna yan. Ay, pero.
Pira dito.
Hmm, ilagay mo nga dito, tingnan mo. Ito.
Mm. Guys, sinaraduhan tayo guys, oh. Ito mo naman, bisitang bisita tayo dito.
Sino ang dalawang bata?
Alam yung ano, yung kambal natin, di ba? Kalimutan mo na ba?
Ah, hindi ko, hindi ko alam.
Hi guys, magpapaalam na po tayo. Andito sila Liz guys, oh. Ayan, bukas na lang guys. Magkikita-kita ulit tayo mamaya. Goodbye.